Kakatapos ko nga lang palang maligo ngayon at inihintay ko na lang si Tito Arch at ang hudyat ni Manuel. Dahil kami ay papunta ngayon sa lumang munisipyo dahil kukuha ang babae ng valid ID. Dito lang sa Pilipinas, nakukuha ka ng valid ID pero kailangan pa din ng valid ID. Ha? Eh di wow. Basta, naguguluhan ako guys. After daw namin kumuha ng valid ID ay pupunta kami sa SM Santo Tomas. So, hindi namin alam kung ano magaganap doon mamaya. Kung mamamasyal lang or mamimili ang mga babae. Kasama namin si Tito Arch guys. The 3 Power Ranger kami ngayon. Yan. Mamaya update ko kayo pag nandun na kami. Andito na si Tito Arch dahil si Manuel na lang talaga ang iniintay. Ano masasabi mo kay Manuel?
Shit siya.
<laughs> Sabi si shit ka. Let's go. So, si babaeng masikip na lang ang iintayin. Maluwag naman kung kumilos. Ano yung may sikip na sikip? Diyos ko. Ano masasabi mo?
Shit siya.
<laughs> Okay, paki-comment down below po ng word of the day ni Tito Arj.
Shit siya.
Guys, ngayon nakapambahay lang ako. Tingnan niyo. <laughs> Daig ko pang mag-gym.
Parang pang mag-GJ.
Pang mag-gym.
Bakla kasi siya, guys.
Wow, feminine wash ang mukha. Sana all.
Yeah.
Life update guys, andito na kami sa Victory Mall at pupunta muna kami sa Miniso dahil nagpapabili si Kulot ng kanyang connector ng charger cord dahil nasira na naman.
Cord. Cord.
Ngayon magtitingin kami din ng cord sa isang secret.
Baduy ng aking kasama.
Nasa loob kami ng mall, ganari ako maglakad sa sakit ng sasapnan ko.
60 years old.
Ang sakit na naman ng balakang ko guys. Magtatanong tayo dito kung anong pwedeng gamot na bilhin sa aking...
Tanga pag UTI yan, ano, antibiotic, ano yan? Kailangan ng prescription.
Ano na, wala nang reseta. Magpapa-Chem 12 pa tayo sa isang araw. Nagtanong ako kung anong pwedeng gamot sa UTI. Ang sabi, na-recommend sa akin ay sambong daw.
Sambong daw.
Sabi ko ilang beses, 3 times a day. So, ang binili ko 6. Kasi magaling na naman ako. Tiinom ako ng madaming tubig pag uwi.
Yun lang naman ang gamot doon, tubig.
Nawawala siya pag madami ako nainom na water. Pero pag yung nakakalimutan ko, nakalimutan uminom. <laughs> Nabalik siya yung sakit. Ang sakit ngayon, ngalay na ngalay, guys. Ganito tuloy ako maglakad.
Parang kang may tungkol.
Para tuloy akong may dala-dalang mabigat. Hinihintay lang namin ang babae masikip para kumuha ng valid ID dahil hanggang ngayon nakasasambat pa siya. Daig pa ang sinakyan Ikaro eh. Sa tagal. Ano masasabi mo?
Shit siya.
<laughs> Paano yung dating mo?
Nagmumura.
Paano yung dating mo?
Wait, nagmumura ang niya.
<laughs> Si editing naman. Alam mo, nag-edit ako ng naglutong sopas. Puro mura niyan. Gigil na gigil ako eh.
Si Doris eh.
Kukuha ng valid ID si Manuel. Holiday naman ngayon.
Hindi ko alam. Anong holiday ngayon?
Hindi, wala. Hindi ko alam.
Yung holiday, yung sikat.
Ah, wala pala. Huwag mo nga pagluloko-lokohin. Patay tayo.
Si Manuel ay kanina pa sa loob, hindi ko alam kung anong pinipilapan. Daig pang kontrata ng kasal ang sinusulat sa tagal. Na-achieve ko na yung pagbabody gym ko. Tingnan niyo.
Eh, body gym, body gym.
Body gym.
Bilisan mo. Okay.
O, tingnan niyo guys.
Magdadaga sana ako eh. Kakabidyo sa iyo.
Ang laki-laki ng aking dibdib, oh. Ang bilis.
Diyos ko, mabidyohan laang.
Saan ka?
Ano ka? Ano mo isi Toni Fowler?
Saan ang Chupalo?
Gabi-gabi kasi ako nag-gym sa handaan, kaya patuloy na lumalaki ang dibdib ko. Kasabay ng paglaki ng dibdib ko ang aking tiyan. <laughs> Siyempre, the Power Rangers is on the way. Ako si Power Pop. Ikaw?
Kahit sino na lang ako.
Si Darna na lang.
Go.
Barracuda. Go. <laughs> Andito na kami ngayon sa SM Santo Tomas. Ayan. Alam niyo, ang pinunta lang dito, bibili na ng pabango si Tito Arch. Sa kakirihan yan eh. Hindi ko na malaman kay Tito Arch kung anong pabango baga ang gusto pa at paakyat baba na kami ng paakyat baba. Pauli-uli na, hindi pa din nakikita ang prescriptong iyon. Parang gusto ko nito, Tito Arch. Sumo Nico.
No mosquito naman ang sabi.
Please, sabi ko, Nico Sumo, sabi ko. Ano masasabi mo? Pahilo-hilo na tayo.
Hilong-hilo na ako kay RJ ha.
Kahit ako. Lulang-lula na. Umuungot ako na sabi ko mag-samgyup kami kahit ngayon lang dahil magpapa-blood chem na ako sa next Saturday.
Oo, ang gusto mo may taglilimandaan. Hindi ko kaya.
Uy, hindi! Tigto 200 lang na samgyup.
Oo, oo. Sumuniko, tigto 200. Oo.
Hindi ko afford yun. Hi! <laughs> Naghanap kami ng mumurahing samgyup dahil parang nagke-crave ako. Eh, magpapa-chem 12 na ako sa Sabado. Eh, hindi ko na siya makakain kasi iiwas na ako gawa ng ano, ang sakit ng balakang ko gawa ng UTI, guys.
Wala masyadong tao.
Wait lang, maghanap lang kami ng kakainan. Siyempre kasama ang Power Ranger.
Yes, ang santo ng handaan, guys.
At siya ang
Ako ang pinakamaganda.
ng Encantadia. Magaling ang batang ito.
Oo, bunso ni Imaw eh.
Ako si Ami.
<laughs> Kami muna tatlo kasi busy yung tatlo. So, nagutom na kami kakahanap at kakaikot ng prescript daw na pabango di umano ni Tito Arch sa mall.
Nahihina ako
Ngayon, mapapakain kami din ng unli rice.
Tara na.
Nabibigla na naman ang tiyan ko. Magde-detox muna kami.
Diyos ko, after kumain ng matatabang pagkain.
Pagkatapos nga pala namin kumain ng pinakamatatabang pagkain sa buong Pilipinas, magde-detox muna kami nitong lemon juice.
Hindi na pala ako nakapag...
Yan. Siyempre, nagyayaya na nang umuwi si Tito Arch at miss na miss na ang mahal niya sa buhay. Ano masasabi mo?
Ang dilim. Ayun guys, ang dami na nangyari sa buhay namin.
Word of the day.
Shut siya.
Ngayon, magle-lemon na kami.
Tatapusin ko na guys ang walang kwentang vlog na to for today's vlog. Dahil wala naman kaming ginawa kundi kumuha lang ng valid ID na kailangan ng valid ID bago kayo makakuha. Ano daw?
Tsaka naghanap ng pabango na hindi mo natagpuan.
Wala.